Tol, yung tol, yung dineliveran natin dito. Puro junk shop. Oh, puro mga ano dito. Junk shop lahat. Grabe pa yung daan. Puro bato-bato. Natin mag-deliver dito sa lugar na to. Paggabi hindi na ako magde-deliver dito pag ganito yung papasukan. Ayan oh. Buti lang araw tayo nakadeliver dito mga tol, kaya uh, ano pa tayo, kampante. Pero pagdating ng gabi dito, alanganin na dito. Tingnan mo naman yung daan. Masira kagad yung N MAX dito. Sobra. Grabe mga idol. Ayan oh. Ang daan pa lang oh. Parang umakyat ka na sa bundok. Kawawa si Max Max dito. Ayan na mga tol. Grabe ang ating diniliveran dito sa loob ng junk shop, kung saan nakatambak ang mga kalakal. Paglabas mo, ganito pa kagad yung madadatnan mo sa traffic. Tapat-tapat lang talaga. School pala dito. Yan, shout out kay sir. Naka-N MAX din.
Ayun, good luck and ride safe.